Mga ate at kuya, mukhang nabahag ang buntot. May buntot ba si Sandra? Mukhang nabahag ng bonggang-bongga ang buntot ni Congressman Sandro Marcos kay PRRD. Kung naaalala niyo, nagparinig siya nung nakaraan. Hanapin ko nga yung parinig niya. <laughs> Andali ah. Okay, hanapin ko para mapakita ko sa inyo. Nagparinig siya. Ito, nakita ko agad. Ang bilis. Oo. Ayan. Nag-discuss tayo nito sa Princess Maui, di ba? Ayan. So, nagparinig siya habang daw naka-recess ang House of Representatives, may mga banta daw sa isa sa miyembro ng House, ng lower house. Yun si France Castro, yung makakaliwa. Oh. At saka yung buong House of Representatives itself. So, sabi niya, nagpapahayag sila ng pagkakaisa laban doon sa bumabatikos kay Tamba, di ba? O, at yung bumabatikos daw kay Tamba ay nagsalita sa isang TV network, SMNI nga yun sa tingin natin, no? O, at minamalain daw ang reputasyon ng House of Representatives kasi sinabi ni Pangulong Duterte, most corrupt ang institusyon na yan. So, hindi man pangalanan ni Kong Sandro, alam natin si PRRD ang tinutukoy niya dito. Ang nagbanta doon sa France Castro, at least si PRRD nagsabi na gusto kong patayin yung France na yan. Di naman binuo ni PRRD yung pangalan kasi nga makakaliwa yun eh. Tapos yung France yung umaatake kay VP Sara, di ba? France Castro. But I wanna kill her softly, killing me softly ang dating. Oh. So si Sandro, kamping-kampi kay France Castro, baka nakakalimutan mo, Sandro Marcos, na ang mga makakaliwa ang sumira sa lolo mo. Kaya na-exile sa Hawaii ang inyong pamilya. Baka di ka pa nga pinapanganak, di ba? Nasipa papuntang Hawaii ang iyong lolo at ang iyong tatay. Oh, well, binata pa siya noon, so wala ka pa nga. O, ayan. Nakalimutan mo ang mga makakaliwang kinakampihan mong yan, yung France Castro at yung Kamatayan Bloc. O, ang grupo nila, ang, di ba, ang sumira sa lolo mo, pero kakampi ka na. Tapos pinaparinggan mo si PRRD, ating nabahag ang buntot ni Sandro. Ito po yung post. After na mabatikos, nag-post siya, I think this is on Twitter, right? Oh. Ito, sabi ni Sandro, nag-tweet agad si Sandro or nag-comment. Please watch the live stream. So siguro yung live stream ng itong quote card ay during the live streaming of session ng Congress, no, ng lower house, na tinatanong siguro siya nung lagman din, kasi yung isang tinanong nung lagman na dilawan ay yung miyembro ng PDP Laban, di ba? Yung isang Kongresista nag-resign muna bago pangalanan si PRRD. Kasi babatikusin niya si PRRD. So, nag-quit siya sa PDP Laban. Bago niya pangalanan si PRRD na siyang taong pinagkakaisahan ngayon ng House of Representatives. O, si Sandro, hindi niya mapangalanan si PRRD. Pero at least may balls naman yung kongresistang isa. O. So during that session, ayan sabi niya, panoorin daw natin yung live stream. O, mapapagod pa kami. O sige, paliwanag siya. I was forced to answer the question to Kong Lagman, yung dilawan nga. Napwersa daw siya. Oh. To answer the question that Kong Lagman asked of me because those are the rules. I even suspended session 50, 55 minutes onward. Nagbigay pa ng timestamp. When he asked me who said it, because I walked over to him and said, "Don't make me mention FPRRD dahil kasama namin." Sinabi daw niya kay Lagman, huwag mo naman akong pilitin na banggitin ang pangalan ni PRRD kasi kasama naman namin yan ika sa, tayo kasama si PRRD sa Uniteam. Oh. Well, nandun ka, umattend ka ng inauguration, so nakaharap mo si PRRD, nag-alamano ka pa nga, di ba? Nagmano-mano ka pa. Finally, the insinuations that I am supportive of Makabayan are frankly absurd and will always be untrue. Ay, di ka Makabayan Bloc si France Castro. Sabi mo, may banta sa buhay. Si France Castro lang naman pinagbantaan ni PRRD, ah. Oh. Ay, makakaliwa yon. Makabayan yon. Oh. Makabayan Bloc. I have done so many interviews and supported so many programs that show otherwise. Oh, may mga program daw siyang sinusuportahan, mga programa laban sa mga kaliwa. Naghugas na po ng kamay si Sandro, sabi ni Sas. Oh. Hugas kamay. So, Poncio Pilato. Ano ba ang kwento ni Poncio Pilato, mga ate at kuya? Siya ba yung nagpapatay kay ano? Oy, magwa 100 na tayo, mga ate at kuya, ang mga likers, madadagdagan pa ba? So, si Pontius Pilate, naghugas kamay ba yan siya? Nung, di ba parang siya yung nag-order na ipako sa krus si Jesus Christ? Nalimutan ko na yung kwento ng Bible eh. So, hugas kamay, hindi siya ang nagpapako. Ang nagpapako ay ang mga ano, mga Hisweta, ano ba? Mga Hudyo? Eh, di ba order ni Pontius Pilate yon? Si Pontius Pilate, gobernador yata yun ng Roma or governor to ano, di ba? To somewhere there in Israel or what. Nalimutan ko na si Pontius Pilate. Comment yun na lang. Balikan ko na lang yung aking theology lessons. Oh, ay, ang Poncio Pilato nga daw. Oh, Poncio Pilato ka bang kapang ingrato ka? Ungrateful kasi nga, bakit mo babatikusin si PRRD? Sandro, naduwag siya, no? Hindi ka naman paglalaanan ng oras ni PRRD para batikusin, Sandro. Hindi na para mag-live si PRRD or pangalanan ka pa. Wala siyang panahon sa katulad mong bubwit. Oh, anyway, kongresista ka nga lang pero kakaiba ka na, ha? <laughs> Oh.
Oh, may video, oy, hanggang off-cam. Ah, ay, oo nga, may mga nakunan na, di ba, yung nililibak-libak nila si PRRD during ano, parang nag-offline or tinigil muna yung live session, parang break muna. Nagtatawanan sila, nakunan yun, di ba? Oh, nililibak si Tatay Digong. Oh. And worse, kasama ng tatay mo, katandem ng tatay mo, nagpalibing sa lolo mo, katandem ng tatay yung anak ni PRRD, nagpalibing sa lolo, si PRRD, nagpabalik sa inyo sa gobyerno, ang Duterte ang tumulong, kasama si lalo na si VP Sara, tapos hinayahayaan mong libakin ang mag-ama ng mga kaalyado mo, yung off-cam, yung ano, yung tigil muna yung session, di ba? Nagtatawanan sila doon. Oh. Asan ang konsyensya mo, Sandro? Huli na ang lahat. Kitang-kita na ng mga mata at dinig na dinig namin ang paghalakhak ng mga kaalyado mo sa mikropono, oy. Gaya ng sinabi ng tiyahin mo, si Senador Imee, katrayduran ng pagkakaibigan, magsama-sama kayo, deserve nyo ang isa't isa. O, sabi ni Senador Imee, di ba, may mga nagtatraydor sa bayan, inuuna pa ang pamumulitika, hindi na inalala ang lesson ng Yolanda, na dapat itakwil na ang mga dilaw, kaalyado na ngayon ang dilaw ng administrasyong pusa. Administrasyong kuting, rather. Oh. So, ano ba't nababahag ang buntot mo, Sandro? Na-pressure lang naman daw siya. Ano ba yun? Nung nasuspend yung session, sabi niya, wag mo akong ano, pilitin na i-mention ang pangalan ni PRRD. Hindi ka nga kailangan pilitin, pero alam naman namin si PRRD ang tinutukoy mo. Kasi nga, hindi mo lang talaga minention. Pinigil mo na nga, di ba? Pinigil mo na pilitin kang i-mention. Pero syempre, si PRRD ang nasa isip mo nun. Si PRRD itong tinutukoy mo dito. Oh. Wala ka nang iba pang tinutukoy. Alam ang tinutukoy mo dito ay si Sass. Hindi naman nagbanta si Sass dyan sa France Castro na yan. Oh. Ngayon, dalawa lang so far ang naririnig namin umaatake sa lower house. Si dating Pangulong Duterte at si Sass. Oh. Kanino ka nababahag ang buntot, Sandro Marcos? <laughs> Di ba? Oh. Kanino ka naduduwag? Hugas kamay ka daw, sabi ni Sass dito. At least si Judas, inako ang pagkakamali niya at nagbigti. Ito, duwag. <laughs> Di ba si Judas yung tumanggap naman ng ano, silver coins ba yon? Humalik pa sa mukha ni ikaw, Sandro Marcos. Ah, nakita ko talaga yung picture niya nag-aalamano kay PRRD. Hanapin ko nga para sa inyo. Dali ah.
So, ito ba yung bagong version ng ano? Bagong version ng Halik ni Judas, pag-aalamano? Well, saan ba? Ito. Ayan, saan ka nag-alamano din eh? Nag-bless-bless yan kay Tatay Digong si ano eh, Sandro Marcos. Ayun! Kita ko kaagad. Oh. Ito ba ang bagong version ng Halik ni Judas? May pag-aalamano ka pa sa Tatay Digong namin ng inauguration. Iyan nga sinasabi mo siguro, no, nakasama niyo si Tatay Digong. O, ayan. O. Sabi ko nakakatuwa naman kasi magalang si Sandro Marcos kay PRRD. Eh ngayon, nasaan ang paggalang mo sa dating Pangulo, Sandro Marcos? O, tapos ngayon hugas kamay ka, natakot ka, nahiya ka ba? Dahil si PRRD ang nagpalibing sa lolo mo, tapos binabati-batikos mo ngayon. Kaisa ka naman, isa ka sigurado sa pumirma ng Resolution 1414 na yan. Na nagpoprotekta kay Tamba. Ay syempre, kadugo mo si Tamba, alangan, expected yan, di ba? Alangan naman kay PRRD ka mag-side. Kay Tamba ka magsa-side. Oh. Blood is thicker than water siguro sa sitwasyon ngayon, ano, Sandro? Oh, anong kinakatakot mo kay PRRD? Hindi ka naman masasapok niya, natatakot kang mabatikos, natatakot ka na masira ang iyong political career? I-comment nyo nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo mga ate at kuya.